Yo, good morning mga idol. Ayan, ay maagang-maaga ngayon, nag-aariya kami ng ano, pantulingan. Ayan, medyo madilim pa mga idol. At uh, ano, ayan, nag-aariya si Pinsan. Ayan. Dito kami sa laot ng Sombrero Island mga idol. At uh, malapit na tumbok namin ng Kalaka. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayan yung parting Kalaka. Medyo hindi nyo na makikita, madilim. Madilim pa. So ayan mga idol, oh. Nag-aariya na si Pinsan, oh. Mahaba yung aming area. three hundred na kawil yan mga idol. Ayan mga idol, oh. Sisikat ng araw pero madilim-dilim pa rin, oh. Ayan ang aming kuhan. Area na. Ayan mga idol, oh. Ayan ang bandang Kalaka. Dito yung Kalaka Power Plant. Mga idol, madilim pa kaya hindi natin masyadong matatanaw. Ang dami dito nagpapahila mga idol, kaya isang ano lang kami. Isang direksyon lang. Dahil magkakasabitan ng aming mga pampahila pagka ano, ang aming mga nylon. Ayan mga idol. Ayan mga idol, tuloy-tuloy lang tayo. At uh, ano, naghihintay tayo ng higit.
Ito.
Ayan.
Ikaw na, bisa.
Ayan. May, may higit na, may higit mga idol.
Kunin mo. Sobrang bigat po.
May hinigit na si Pinsan, kaya lang hindi pa ano, magaan pa, magaan.
Kaya na.
Magaan pa mga idol. Kailangan ay paramihin. Ayan ang Anilao mga idol, oh. Anilao Port dito. Ayan mga idol, Anilao Port. Ayun. Mga idol. Magaan pa pero meron ng laman. Kaya lang uh, magaan. Hindi pa masyadong marami mga idol. Naghihintay pa ng ano, dumami yung higit mga idol.
Ano na, bisan.
Hmm?
Sa kabila, sa kabila.
Kabila na.
Parang wala, no?
Ayan mga idol, may higit kaya lang. Kakunti pa.
Ayan mga idol, oh. Nakasabit din ng ilang piraso. Kaya lang yung ano, kukunti, ang higit. Hindi tayo makapag-video ng ano eh, actual na ano, habang binibira at uh, may laman dahil ano, kailangan din nating uh, uh, sagwanan para ano, kailangan magsagwan din tayo para hindi sumabit ang ating nylon sa tarik ng bangka. Mga idol. Yung kaya ano mga idol, mahirap din ng buhay mangingisda. Pero pagka nakachamba ka, ayos. Pag nakachamba ka naman eh, ika nga eh, kuwan. Pag nakatiming ka ng magandang huli, eh, magandang higit, ay talagang uh, nakakatuwa at uh, ika nga ay masaya at masarap sa pakiramdam. Idol. Ayan mga idol, may higit tayo. Yan o, narin nila sa bukana. Yan o.
Malapit na ah.
Ay, papakita ko sa inyo.
Saan yung pamato natin?
Baka akala niyo ako'y nagbibiro. <laughs> Yan ay pagka nabitinan mga idol, eh, talagang ano, ay marami talaga.
Siya, ilagay mo nga ulit daw.
Ayan mga idol, oh. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan, kita niyo yan. Yan yung ating huli. So ilang ka? Kailangan natin magsuwel mga idol. Mga idol, kami kuan. Tuloy ang ano namin, ang pahila. At uh, dire-diretso na ito. Pagka kumubra, diretso uwi.
Huwag mo lang isang
Kaya mga idol, oh. Siguro mga isang kilo na ito mga idol. Ah, ano, hindi na, hindi nadaanan eh. Pa isa-isa ang ano, pa isa-isa sunggab. Ayan mga idol, oh, mag-uulanin na oh. Malapit nang umulan dito mga idol. Oh. Tingnan niyo na ano, may mga parting umuulan na dito sa may pambandang Mindoro. Ayun, napakaulap doon mga idol sa may Puerto Galera. Ayan oh. Kaya malamang mag-uulanin na mga idol. Ito, maulap na rin oh. Parting Bagalangit, Mabini. Ayan oh. Kalaka mga idol. Kalaka Batangas. Ayan mga idol oh. Unti-unti nang nag-uuwian yung ibang mga nagpapahila, yung mga ibang mangingisda.
Yung mga idol, bumibira na kami pa, ano na, ipauwi na kami. Ayan o. Binibira na ni Pisan at ano, lilikawin na yung nylon. Yung iba tuloy yan, ano, dahil doon sa paparang. Pagka na, ano namin, ay alsa na yung, yung tansi kuan. Kami diretsong uwi na. So mga idol, hanggang dito na lang ang ating fishing adventure at kami pauwi na. Ayan, medyo lumalakas na din ang ano, medyo may nagkaalo na. Dahil gawa nung ano, yung tingnan nyo yung maulap doon, no, sa bandaro. Lumalakas na hangin. So ayan mga idol, ang ating huli. Ika nga hindi naman na zero. Ayan, teka, yan. Ayan mga idol, oh. Tingnan nyo, ay, kanina pa rin, nagpulupot ng tansay, nahuli. Sa dulo. <laughs> Sige, ayos. Nadagdagan pa ng kuwan. May pahabol pa. Yan. Ito ang Isla Sombrero mga idol. Dito nag, ano, nag-fish feeding yung mga turista. Ayan. Ayan mga idol, pauwi na kami. At ano, kami, kuwan. Tapos na ang aming fishing adventure for today. At uh, ngayon ay piyesta ng aming barangay, ng aming ng sityo. Kaya kami uuwi na at uh, baka makasama sa prosesyon. Ayan mga idol, umuulan na mga idol. Ayan o, merong ano, rainbow. Balangaw. Dalawa, dalawa pa. Ah, dalawang rainbow, dalawa ano.
Kaya nga,
So, ay, lakas ng ulan. Ayan mga idol, oh, may rainbow, dalawang rainbow. Ayan o, kasunod. Ayan o, ulan na yan mga idol. Oh. Ma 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 umaambon na mga idol, umaambon. Ayan mga idol, oh, rainbow. Malapit na kami mga idol sa aming uh, lugar.
Ganda oh. Buong buo. Oo. Yung mga idol oh. Ganda ng rainbow. Oo, naka-arko. Yes, dito na kami. Mga idol. Ayan mga idol, finally nakarating natin kami sa aming uh, lugar. Ayan na oh. Ito na yung kanal oh. Ayan na, may flag. Makikita niyo yung may flag ng yellow mga idol. Ayan na, dito na kami. Alright. So, tapos na ang ating uh, fishing adventure talaga for today, mga idol. See you next vlog. Bye-bye. God bless.